Ayun guys, good news po kasi kahit $25 US lang ang earnings mo, pwede mo na itong masahod. Pero ang bad news, para lang po ito sa gumagamit ng PayPal. Okay, kung bank account ang gamit mo, hindi ka kasali dito. Pero kung PayPal ang gamit mo, pwede ka nang sumahod kahit $25 lang. So, malaking ano to guys ha, malaking bagay ito lalo na sa mga baguhan. Kasi hindi naman talaga agad-agad na kumpleto natin ang $100. Kaya kung ikaw kikita ng $25 US, pwede ka na sumahod. Basta PayPal ang gamit. Napakalaking bagay po nito kasi gaganahan ka gumawa ng content eh. Kasi nakakasahod ka na eh. Unlike doon sa ano, ang tagal pa, ilang buwan pa bago makaabot ng $100. Pero dito sa ano, bagong update ni Meta na kahit hindi pa makaabot ng $100, basta maka $25 US ka, pwede nang sumahod. Yun nga lang, para lang po sa mga PayPal user. PayPal ha, PayPal po ang gamit sa payout. So, ano pang inaantay nyo? Upload lang ng upload hanggat sa kahit hindi tayo nagte-trending. Eh ako nga, not recommendable eh. Kung mapapansin nyo, sobrang baba ng views ko. Kahit 95,000 yung followers ko. Kasi nga, naka not recommendable ako. Eh wala eh, ganun talaga. Kailangan lang natin lumaban kasi pag tayo ang huminto, tayo ang talo. Hindi tayo kawalan ni Meta kung tayo ang huminto. Kaya laban lang tayo, laban lang ng laban kahit walang